Pagka-uwi ko nga sa bahay, nakita ko nga palang aking Diyosawa nagluluto na nga pala ng panghapunan. At ito nga pala ang kanyang niluluto, mga kamars and pars, pinangat. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, basta dito sa amin, pinangat yan mga kamars and pars. At naglagay nga pala siya ng talong. Dito lang pala yan kinuha yung talong sa bakuran namin kasi nga nagtatanim yung Diyosawa ko, pero kaunti lang mga kamars, sakto lang talaga panggulay.
Dong.
At ito nga, habang siya nagluluto, ako naman dito mga kamars and pars, tinutupi ko na yung nilabhan niya mga kamars. Nung isang araw pa nga pala tong video na to mga kamars and pars, video lang ako ng video mga kamars, at kapag may time, doon ko pa ine-edit mga kamars, gaya ngayon. Gaya ng sinasabi ko lagi sa inyo.
Video lang
Kayo ng video mga kamars para kung wala tayong video may upload, meron tayo sa save mga kamars, kasi minsan dumadating talaga yung araw na tinatamad talaga tayo mag-video gaya ngayon mga kamars and pars.
naka
At eto nga, di ko na talaga maalala kung kailan ko to kinuha mga kamars, pero ang importante meron tayong nakasave para may mai-upload tayo para present tayo lagi mga kamars.
hindi
At eto nga, galing nga pala ako dyan sa trabaho. Ayan, pagkadating ko nga, ayan, naglilinis na nga muna pala ako kasi mag-isa lang ako dyan sa bahay. O, diba, naalala ko pa. Kasi pagdating ko dyan, wala yung Diyosawa ko. Kaya ayan, dito muna ako sa may labas nagwawalis mga kamars. O, diba?
ganito.
Ito kasi talaga ako kapag maaga-aga pa talaga ako dumating galing sa trabaho mga kamars and pars, ayan, nagwawalis na muna ako sa may labas. Pero minsan pagkagabi na, hindi na talaga ako nakapagwalis. Minsan nga, diretso na talaga ako dito sa pag-e-edit kasi nga wala tayong upload. Kailangan na tayo mag-edit. At buti na lang talaga, naiintindihan yung Diyosawa ko na isa na tayong vlogger na kailangan natin mag-edit. Hindi na talaga siya nagagalit at siya na talaga yung tagaluto mga kamars and pars kasi ako, dito na ako sa pag-e-edit, galing ako sa trabaho mga kamars and pars. Yon talaga ang pinasasalamatan ko sa Diyosawa ko kasi naiintindihan niya ako. At higit sa lahat, nagtutulungan kami mga kamars and pars. At o siya mga kamars and pars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa suporta mga kamars and pars. At dito na lang ako. Bye-bye. Ingat ho tayo lagi.